Nakapagluto na ba kayo ng laing or kailan kayo huling nakakain ng laing? Guys, nakabili ako ng panglaing. Ito ay thirty-five pesos lang, oh, napakadami. So, meron din siyang dahon. Ayan, oh. First time kong magluto ng laing. So, nilagay ko na lang lahat yung mga sangkap ko dun sa unang gata. Tapos, nilagyan ko din siya ng liempo na cut ng porky para mas masarap kapag ka may karne na sahog. Ang pampalasa naman na nilagay ko ay ground black pepper at saka shrimp paste.
Ang
So, una pinakuluan ko na muna lahat ng mga sangkap. Tapos, nung lumapot na yung gata, nilagay ko na yung tangkay nung gabi. At saka, nung lalanta na yung tangkay ng gabi, sunod ko nang inilagay yung dahon. So, ang technique dyan guys, para hindi makati ay hindi hahaluin hanggat hindi nalalanta yung mga gulay. So, yun yung sabi nila. <laughs> Tapos, nilagay ko na yung isa pa nakakanggata. Tapos, naglagay ako ng maraming siling green. At saka ko ulit pinakuluan at pinaiga. So, kailangan lang pamantikahin yan ng konti para mas masarap kapag ka nagmamantika, lalo may sahog na karning porky. Tapos yung iba nilagyan ko pala yan ng dilis topping. So mas masarap din kapag ka may dilis, lalo kapag ka crispy. Kain tayo guys! Yummy to!